Mapagpalang gabi po sa ating lahat mga boss. Bali magsasalang po tayo ngayon. Ito po yung bakante po. Adjust na po natin. Ito po yung lalagay nating itlog. Itlog po ng ano po ng Peking ducks. Yan. May marking na rin po ito. Yan po. Ginamit po natin lapis. Yan. X tsaka ano po, bilog. Yan. Po. Bali lalagay na po natin mga boss yung ano, yung itlog. Ito po yung mga nakalagay. May ano po, may namimisa na. Ito po yung ano po yung first batch natin. Lagay na po natin mga boss. Dito po lahat galing po yung alaga ko. Kung ito pong papisan na. Bilog po. Natin bilog. Yung unang ikot po natin mga boss, ano po, kung anong oras po natin nilagay ngayon, gawin din po natin ikutin bukas ng gabi. Yan. Mga boss, ang dami nito po.